Good morning mga friends. Kani ring naka-blue nga laki mga friends, mao ni ang akong igsuon mga friends, si Manoy Dani. Unya kaning naka-maroon nga bae mao na ang akong ate, si Ate Maricel. Unya ang kaning naka-stripe nga red mga friends, mao ni ang akong bana. Unya ang kaning naka-blue day nga bae mga friends, ako ni. Nanahid intawon mi og isda kay gipanggutom ang pobre mga friends. Unya lubog man ang, ang agusan, so dali ra naman makuha ang isda.
Tilapia?
Yay!
Sige, burot-burot.
Nakakuha mig isda mga friends.
Butod-butod.
Dako kaayo. Tan-awon nato ni mga friends ha, unsa kadako ni makuha.
Ah. <laughs> Hama tong paitan.
Uy, dagko gid kaayo mga friends. Naka.
Adara pa nga tilapia. Lami man ni un-uno ning gusto ko ah dako tiyan.
Tilapia.
Gagmay man kay na.
Kani lami man ni. Ala na apoy kuan oh.
Rainbow ba?
Sa pangalan ni Shrimp.
Rainbow ba?
Kani lami man ni un-uno. Kaon ko sa una ni dako tiyan.
May kay lagi.
Maun man ning dako tiyan.
Nabi ay tilapia gyud oh, murag gamay.
Ah, gamay.
O anita anak lagi anang bangbahan.
Tulog lagi kita ko sa
Ato nila ni ako. Anak ko ba anak kaloy anak ito. Taas man eh.
No.
Sige. Three. Two.